Sabihin mo sa akin ng totoo, Brendan. Buhay ba si Anton?
May bangkay, di ba? May D N A test. Ano pang tinatanong-tanong?
Paglokohan sa'yo, tarantado ka.
Hindi rin ako nakikipaglokohan sa'yo. Bakit di mo tanongin sarili mo? Total, ikaw naman yung lokong-loko sa asawa ni Anton.
Hindi pa ako tapos sa'yo, tarantado ka. Babalikan kita. Sige na, balik niyo na to.
Suit yourself, senior agent. Dito lang ako. I won't go anywhere. <laughs> Let's go, boys! Bring me to my presidential suite. <laughs>
Sir, mukhang nagkakainitan kayo ni Salazar ah.
Mukhang matigas talaga loko eh. Wala tayong mapipiga sa kanya.
Bakit hindi na lang si Agent Ramon ang kausapin ninyo? Madalas siyang dumalaw dito kay Salazar ah.
Kasama ko siya ng isang araw, wala naman siya sinabi.
Eh, kailan lang nanggaling siya rito eh. Itatago ba niya yun sa'yo?
Mili, baka gabihin ako ng uwi.
Ah, bakit?
May kailangan lang asikasuhin dito sa Maynila, importante lang.
O sige, mag-iingat ka ha.
Uwi ka agad ako kapag natapos ko lahat ng ginagawa ko dito.
Oo, uwi ka agad kasi nagluto ako ng pansit, titirhan kita.
Pansit? Bakit? Ano meron?
Si Rosing kasi, sabi niya, dalhan ko daw ng pansit yung lalaking nagligtas sa akin, si Lemuel.
Kilala ni Rosing yung lalaking yan?
Oo, kaibigan kasi ng asawa niya.
Kailangan ko rin siya makausap. Kailangan ko siya matanong tungkol dun sa taong umatake sa'yo.
Sige, sasabihin ko.
Sige.
Sige, salamat. Ingat ka.
Mag-ingat din kayo dyan.
Huli na yan.
Ano to? Isang taon mong inunti-unti yung bayad, tapos ito lang?
Huwag ka na magreklamo.
Hindi, hindi. Dagdagan mo to.
Wala na nga, di ba?
Eh di, gawan mo ng paraan. Kung hindi,
Kung hindi ano?
kung hindi ano, pupuntahan ko ang asawa ni Anton Rosales. Sasabihin ko sa kanya na peke ang D N A result ng asawa niya. Pineke ninyo!